May mga naririnig ako na nagsasabi na wala naman daw mawawala pag gagamit ka ng mga superstitious beliefs and practices, pero in the Catechism of the Catholic Church, it's a mortal sin. Malubha, malaki, seryoso po, na kasalanan yon, kaya malaki ang mawawala sa iyo. Naging makasalanan ka at you are endangering your salvation. May mga nagsasabi, for example, na uh, protection daw ang pagsuot ng brown scapular, baliin daw, putulin ang rosaryo sa libing, gamitin daw yung anib na ito para maprotektahan yung bata, or uh, malakas daw pang proteksyon yung palaspas pag ilagay sa bahay, sa pintuan or whatever, or malakas daw na pampaswerte itong Santo Niño. Yan po yung mga pamahiin na may meron sa mga Katoliko na dapat po i-correct natin kasi hindi po na yan tinuturo ng ating katekismo at hindi po yan tinuturo ng ating simbahan, na nakakalungkot na may mga Katoliko po na ganun ang belief system nila. Kaya tuloy tayo ay tinutuligsan ng mga ibang sekta kasi po sa mga mali-mali na practices po natin na dapat i-correct natin kasi wala naman po yan sa katekism nga natin.